Po ay pupunta sa palaisdaan. Kasama po natin si Ma'am Yee!
Ma'am Lyza at kanyang asawa.
<laughs> Madami na, madami na nakat... <laughs> Yung Liza. <laughs> Yan, sakay na po.
Sasakay na po mga kabayan.
Tita Joe, ikaw!
Ano na?
Ah, din ako sa kabila. Bye-bye! Dito na po tayo. Baba na po. <laughs> Pala dito silang taniman eh.
Dami mo nga sitaw.
Oo nga, han eh.
Oh, dami ng sitaw.
Parasitaw. Tapos may mga ano, talong.
Talong. Parang gangon na eh. Mm.
Ang tataas ng talong ni Maring Nel.
Parang kulang ulit ako nakapunta rito sa palaisdaan na kulang.
Oo nga. Ilang buwan yata tayo hindi dito nakarating.
Ito na po ang palaisdaan. Oh, careful. Mataas ang to. Hotdog pangalan niya.
<laughs> Yan.
Silver.
Oh, pop, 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 pop.
Hop, hop! Herit, herit! <laughs> Mm.
Ayan po ang
Babi, ito na pala sila Tita Hoya at si Ate Isel. <laughs>
Meron na po si Isila sa ate Ula.
Naggagawa na yata ng pamiwas ah.
Baliwas.
<laughs>
Iwas. Tapos mamimiwas. Ano sa pamangati ni?
Mo, ah, mukhang nagpaganda, naglig, naglipstick ka ba?
Nandoon pa.
Hindi ako naglilipstick.
Abay, ba't namumula ang labi mo?
<laughs>
Wala tayo ng alak.
Mukhang nakipag, ano ka kagabi.
Kung nagluluto pa ng binagkat.
Mm.
Ay, narin na mga
Pinag... At ben na po sila Gio, tas po si Maloy.
Dito lang, ikaw. Dito lang. Maupo ka lang.
Ito na po sila Mama ah.
May pilaway ka maloy.
May pilaway kang dala?
Aba, ang nanay pala kasama.
Yan, at ben na po si Tito Luloy. May dalang tubig. Tas si K K, kasama ni Mama. Tas si Tita Este, may dalang baliwasnan.
Famous family.
Oh! Oo, ngayon ka lang! <laughs> Yan si Godilat. Si Lola. Si Tita Malin. <laughs> Napakalalim nga tita ng tubig talaga. Eh, langoy na, talo na.
Walang baliwas ang kadami. Thank you, Maring Lisa.
Hello, Ma'am Liza. Ay kayo, Ma'am Liza talaga.
Ay!
Kumari na kami, kumari.
<laughs> Ma'am, Ma'am Liz.
Kumare!
Bakit yung sinama?
Ay, mahirap na mag-ipon.
Eh.
Ah, mag-intindi pa ka
Ayan, ang gwapo kong inaanak.
Yeah.
Oh.
Ang inikit na to.
Grabe ah, gwapo na. Kaya naman mag...
Madami kang alagaan eh, may pamimiwas. Ay baka mama imasabitan na ano.
Ano ito?
Sitaw.
Sitaw tsaka ng sili.
Siling apat.
Pangsigang daw.
Madami ka nang panalaga, ikay makakahuli niya ng madami.
Kakahinga yan.
May huli na.
Oo.
Aba. Ii. Kaliw.
Ano kuya?
Nagugutay na po si mama ng sitaw, tas po si bayabas. At sila naman po ay nakain na.
Buntis na. Sabay mo mga.
Bakit
Buntis siya bagang kakain.
Bakit?
<laughs>
Bakit? Ito po.
Kain na kayo, halika kayo, kain tayo.
Sige po.
Kayo
<laughs>
Maloy, halika na!
nakikitikim lang ng hotdog.
Maloy!
Hotdog. Ano na kayong bata? Mas masarap pa yung...
Alam nyo, may, may kwento ako dyan sa hotdog na pula.
May hotdog na brown sa amin hotdog.
Hali!
Ay, gusto ko yung malaki.
Halika!
First time dumating ang anak dito sa Pilipinas.
Bumaba ka diyan.
Sabi niya, Ma, how come the hotdog here is so red?
Pumarito ka nga.
What is wrong with that? Sabi niya sa akin.
Nasanay po na brown yung mga sausage po sa ibang
Yan ay, bigyan mo nga daw ng hotdog yun ah. Isa.
At
bansa. Ano.
Yung pula.
Sabi ko, I don't know. I don't really know what happened to that hotdog.
At na po sila Tita Nel, si Tita Grace, si Dudot, tas si Tito Emil. <laughs> Nakabangka pala sila.
Bakit sumakay kayo dyan?
<laughs>
Malalaglag kayo.
Yan, at nagluluto din po pala si Tita Hoya ng binagkat na kamuting kahoy.
Yung pa naman hindi ako sisuko.
Ano yan? Kahoy na kahoy na.
Bawal. Oo. Kahoy na nga eh. Madaming tagal na kahoy.
<laughs>
Kung ano gagawa pa ito ng balawas na no.
Ay, kay
Hey! Maginhawa naman dito.
Ah, sino mo si... Baka gusto talaga ng tao ang kape.
Oo, inihatid niya yan si... Ini...
Oh!
Ano ang tanghalian?
Inihatid niya si Tim yata.
Ano kumain?
Basa.
Pwede ang kuwan, ang mga kutsara.
Basa ka? Oo, yung pikit.
Araw na yung kay mamang ano.
Nilalaro nga lang ay.
<laughs>
Ay, ay, maganda baka kayo mga ulam.
Oh. Yan, at nakahuli na po si mama ng bangus. Oh. Op, op, op.
Aray ko.
<laughs> Op, op, op.
Ay, pwede na ito. Pwede na nga.
Ito!
Wait lang.
Oh!
<laughs> Ayaw.
Wait lang at baka mamaya.
Oh, wala! Wala!
Wala na na. Ito sa...
Uy.
May huli na lang po si mama. Yung nahuli po ni mama una ay ano ah. Nahulog po. Ngayon ay nakahuli na naman. Ay si Maloy, para na malaot si Maloy, hindi makahuli.
Babuntunin ko agad.
Ba, may huli na lang si mama. <laughs> Eh.
Parang mali. Sayaw-sayaw ay.
Hindi.
Nakahuli na. Wala si Maloy, di makadali.
Sana all. Ano talaga sikreto mo dito?
Muna, Maloy! Maloy! <laughs> Ay, si Maloy! Uy, uy, ito ah!
Dali, baka mga...
<laughs> Ma!
Wow, galing naman ni Maloy!
Ah! Okay, Mali, patanggal nga. <laughs>
Eh, oh, di marunong na yan. Galing naman ni Maloy.
Patanggal daw, patanggal.
Tanggalin mo na lang.
Yan, tinatanggal na po ni Lola sa biwas. Yung nahuli ni Maloy. Iya. Isa pa. Bate, yan! <laughs> Nakahuli ulit siya. Huh? Nakahuli po ulit si Bayabas. Ba si Mama, kada balik dito, agad di may huli. Nahuli uli po si Maloy.
Maloy, hello, alam na mo.
Ben po yung kay Maloy na nahuli ah.
Kaya baka magsata na sa drum.
<laughs> Yaho po.
Baka dyan sa buta.
Nakahuli na naman po si Mama. Malaki pa man din. Oh, laki.
Ano yan? Lagyan na gusto mo na yan.
Laki pa man din. Iya, nadami na yung kanilang binibihay doon ah.
Bakit ka? Talaga nakakapanghinalaki.
<laughs>
Namiwiwas. Ba't sinisa lang ang galala?
Aba, lima na. Iba si Mama, sunod-sunod na huli. Wow! Nakadali na! Malaki si Tadyaw! <laughs> Nakadali sila, oh. Nakahuli na naman! Aba! <laughs> Sunod-sunod! <laughs> Yan, at nakahuli na naman po si Mama. Maliit nga lang. Yan, guys.
Kaya kaya walang pasok ngayon.
Wow.
Ikaw mag-nag-aaral kay Ma'am Donna? Ha?
Pagkatapos ko seven ko na, ipapasok ako doon sa, sa ano, sa elementary.
Yan po ang ating ulam. May andok.
Saan? Doon na, sa Abyawin.
Sa elementary sa
Ganda naman ang iyong pilik.
Sa Central.
Ah, sa sentro ka papasok? Ay, igaya sa mando ni Nanay May Lisa.
Hindi no.
Hindi.
Ay na na, ma'am guys, ikaw na.
Kain na po.
Hindi ka na doon sasamahan.
Bukas na kayo.
Yung mga Samuel ay nag-aaral na din.
Abay, nahanap pala yung panandok natin ng kanin. Abay, ang ahanin.
Eh, O, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa isang napakagandang pagkakataon na kami ay nagkatipon-tipon dito sa pagdating ng nina Maring Liza at Kuya Resty. Salamat po sa pag-iingat sa kanila sa pagbabiyahe papunta dito sa Infanta.
At basbasan mo po ang mga pagkain na nasa aming harapan. Salamat po sa mga naghanda ng binagkat. Salamat po sa mga pagkain, sa mga isda na aming kakainin. Iyo po itong basbasan at upang kami ay mabusog. At ingatan mo din po sila sa kanilang pag-uwi sa Maynila at saka sa pagbabiyahe nila pabalik sa Canada. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Kain na na.
Kain na naman.
Kain na.
Kain na na naman.
Hindi ako kakain. Kumain ako.
<laughs>
Nauna ka na? Kumain ka na? Ha?
Okay na.
May tayo ako bilang mga dumadali. Gundo na namin.
Kain na na.
Kain na.
Nagutom po si Tita Iti.
<laughs> Nagot.
Oo.
Huli ng bangus.
Ititila lang nahuli mong bangus.
Oh!
Sandukan na.
Maganda palita!
Kain na po.
Gusto pa yan pa sa tukdo ng kanin at
Hoy, bawal na yan pag hindi pa nakain.
Hoy.
Ito pagsandok mo
Tama na. Ako ay magre-reels.
Kaunti pa.
Mama, nakain.
Naging taga-sandok pa.
Yan. <laughs>
O, isang talyasang binagkat.
Okay, di ang andok sa
Andoks daw. Patikim pa daw.
Hoy, mga mag-iinaw, kain na kayo!
<laughs> Wala, busog na, naalak.
Sasandok na rin ng kanin.
Titikim nga tayo ng andoks.
Things.
Andoks.
Sino pa tinatawag mo?
Kanahan na eh.
Mamaya, mamaya mo.
Sino tatay kaya?
Ang masayang pamilya.
Kain na ulit.
Mm.
Ito kanila ba?
Kain, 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 guys.
Ano?
Ah, uh, gulay.
Oh, kayo nga muna yung umarap dito at pipicturan para sa teampakatan rin.
Oh, sinigang.
O, dali.
Kain na.
Ano na nga, manganta na. Ano?
Kain na po.
Mm, tama na yun. Itay, kain na! Hoy!
Parang dila. Tingnan mo, parang dila.
O, Gio.
Oh, dami ito yung huli ang tilapia. Ako kilo. Limang kilo.
Ang itay mo. Uy, baka hindi mahulog ano.
May tindahan pala dito.
Kain na, guys, kain na.
Ay, kakain.
Ito pala isang akit lang.
Kami hindi nadadalwa, alam. Kain po tayo.
Kain na.
Pwede ang kuwan ay inumin.
Ate Sil!
Hop.
Ba, talaga si P K nagliligat.
Asan yung... Ano pangalan pa?
Bayan ako sa iyo ah.
Labo. <laughs> So tayo po ay may binalot na ano ah, na binagkat. Yan.
Ate, sa loob yata. Dudo.
May binagkat po tayong balot.
Ano mo sabi?
<laughs> May binagkat po tayong balot. <laughs> Guys, dito na po ulit tayo. Nahilo ka! <laughs> Nahilo na siya.
Ah, nagbiyahe ka baga?
Aba, ay ganda na yan sa sombrero mo.
Thank you for watching. Like, comment, and share.